Nasa ating po linya ngayon si Usec Eduardo De Vega, ang ating pong laging available sa Usaping Pambayan sa, ng D F A Migrant Workers Affairs. Usec, good morning po, sir.
Good morning, good morning. Good morning.
Opo, thank you for your time.
Magandang umaga po, Usec. Apat na po, magandang umaga po.
Magandang umaga.
Apat na pu't anim na Pilipino na po ang nakatawid ano, sa Gaza Strip.
Hindi po, apat na po, apat na po. May anim hindi tumawid.
Ah, okay. Apat na po po ang talagang nakatawid lang. Ilan pa po ang inaasahan natin ng mga susunod na Pilipino na tatawid at kailan po ito mangyayari?
Well, una, yung, yung anim tatawid na rin yan sa next batches, no? We have at least seventy-six na inaasa natin tumawid kasi uh, hindi pa nakakatawid. Ngayon, uh, as for kailan, ang nangyari po, dapat nga kahapon tatawid na yung mga yan. Ang nangyari, kahapon, inagsara yung border crossing dahil sa security issues, security concerns.
Mm. Mm.
Kaya hinihintay natin kung magbubukas ngayon. Kasi ang nangyari, naglabas ng approval yung Israel kasama na lahat ng natitirang Pilipino. In other words, lahat ng Filipino citizens, uh, walang pinagbabawalan lumabas, no? Uh, they'll be, uh, they'll be leaving na. May sinama pa nga ano, mga asawa ng Palestin na Palestinian, pero hindi lahat. Ay, i-check pa, i-verify pa namin. May mga ibang hindi nakapag-security uh, check, no? So, inaasahan natin itong linggo, kung hindi ngayon o bukas, basta itong linggo, uh, bubukas ulit yung uh, border crossing at tatawid na yung mga Pilipino, mga ibang Pilipino. Pero hindi lahat tatawid, ha? Hindi lahat. Kasi yung iba, parang gusto maiwan pa rin eh. So, yun yung situation.
Mm. Oo. Yung binabanggit niyo po na meron pa ring iba no, na gustong magpaiwan, ito po'y dahil doon sa mga asawa nilang Palestino?
Yung mga hindi i-approve yung security, yun ang isang dahilan. So, kunyari, may may mga uh, may mga naiwan na natanggal sa approval na Palestinian, hindi isasama yung mga families nila.
Mm.
Isa pa, may iba talagang eh, feeling na tiga roon sila.
Mm.
Ito yung mga anak ng mga Pilipina, mga Filipino citizen na mestizo, eh, feeling nila Palestinian sila. Dapat hindi nila i-abandon yung lupa nila dahil kahit na may gera. So, well, kinukumbinse pa namin lahat ng mga Pilipino na lumabas na kasi tulad ng nalaman natin kahapon, walang garantiya na palaging bukas yung border crossing. Eh, at saka kung hindi sila tatawid, ibibigay sa iba yung slot nila. Tapos baka sa susunod, hindi na sila muna papayagan, meaning i-delay yung kanila, eh, hindi sila priority. Eh, ngayon, priority tayo. Uh, so inaasahan natin na uh, magbago isip nila, at saka basta Filipino citizen, handa naman yung uh, Pilipinas na kupkupin sila habang may gera pa.
Mm. Mm. Oo.
Makakabalik naman sila sa Gaza eh, pagtapos na yung gera.
Mm. So tuloy po ang ugnayan niyo doon sa mga Pilipino na patawid pa lang at naiwan po doon sa border?
Opo, kasi kahapon, sa seventy-six na inaasahan natin na tatawid pa, sana, no? Anong nangyari, kahapon, uh, fifty-three were already in the border, naghihintay, fifty-tres, uh, no? Yan nangyari, bago makarating yung mga iba, in-announce na hindi magbubukas yung, yung araw noon, uh, Miyerkules, yung border. Kaya nagsibalikan muna sila sa mga temporary shelter nila. Ngayon, uh, ang oras ngayon sa Egypt at saka sa one thirty-three ng umaga, usually malalaman natin yan uh, madaling araw kung magbubukas. So in a few hours, bago itong hapon siguro ng Manila time, Philippine time, nalaman natin kung bubukas at kung ilan ang tatawid.
So sa ngayong, ah, ngayong oras na ito, hindi pa tayo sigurado kung kailan po ulit makakatawid yung susunod na batch ng mga Pinoy.
Hindi po kasi kailangan pa ng clearance na magbukas ng security issues, pero pagkaintindi namin sa ating mga embahada, yung U S at ibang mga bansa nakikipag-negotiate uh, o kinakausap yung mga yung mga those on the ground para magbukas na muli.
Mm. Mm. Opo. Mm.
So, asahan natin po.
Mm.
At uh, kung ganon, eh, muli silang susunduin ng ating embassy. Ah, by the way, yung forty na tumawid kahapon, they are safe in Cairo, nasa hotel sila, naghihintay lang ng uh, flight nila pauwi.
Mm. Opo. Opo. Gaano po katagal pa magsistay itong mga Pinoy na ito or gaano sila katagal allowed magstay sa Cairo bago po sila lumipad dito sa Pilipinas?
Well, seventy-two hours yung mga transit visa. So, Thursday o Friday, lilipad na dapat yan.
Mm.
So, itong weekend, nandito na yung mga kababayan natin.
Mm. Dito po sa forty na pinayagan pong makatawid, karamihan po dito ay mga babae at mga bata?
Opo, mga iba dyan.
Mhm.
Kukunti lang dyan yung babae na galing Pilipinas. Uh, marami dyan, mga half Palestinian na galing, uh, na pinanganak doon kasi tatay nila Palestinian. So pagdating nila, huwag kayo magulat kung <laughs> mukhang maraming foreigners or obviously hindi galing pure Pilipina.
Oo.
Uh, may isang kasama, may pang forty-one na nakasama yung uh, Palestinian na babae na may asawang still Palestinian. So uh, pinayagan siyang tumawid.
Mm, mm.
So that's a good sign na yung mga asawa payagan tumawid, no? So asahan natin.
Mm, mm.
So ayun nga, itong hintayin natin, baka Biyernes o Sabado, i-announce namin, uh, darating na sila.
Mm-hmm. Opo.
Ang pagdating po ng first batch. Sir, kanina nabanggit nyo, no, yung ibang mga nagpapaiwan, ang dahilan talaga hindi po maiwan yung mga asawa nilang Palestino kasi merong hindi mga makakatawid for security reasons. Pero tuloy po ba yung pakikipag-ugnayan nyo para mapayagan na rin yun pong mga...
Okay, well, tuloy yung pag-ipag-ugnayan natin.
Oo.
Pero ganito po ha, uh, may security check sila.
Mm.
Pag sinabi ng Israel na hindi sila pumasa ng security check, well, kailangan natin i-respect yun. Tsaka mabuti rin para sa kabutihan din natin yan. Kasi kung lumabas na mga terrorist list pala yan, uh, well, mabuti hindi na rin paparating sa Pilipinas, no?
Opo, opo.
Uh, so, uh, although, ang magandang balita, nag-umpisa yung Israel, pumayag yung Israel at inumpisa na nila yung listahan ng mga uh, ng mga Palestinian spouses. Eh, dati ayaw nila. Gusto nila Pilipinas lang, Filipino citizen lang lalabas. Kahit na yung mga mixed, pwede. Yung mga mixed Filipino-Palestinian, pwede. Pero yung ngayon, pati ang mga Mister at Missus na Palestinian, isa-isang tinitingnan. So malalaman na natin ilan sa kanila, kung sana lahat, pero ilan sa kanila ang ibibigyan ng clearance para makasama sa sa kanilang uh, misis pauwi ng Pilipinas.
Oo.
Alam niyo po kasi, mahirap po kasi kung kung may maiwan doon dahil ayaw payagan yung mister, eh magiging issue pa sa atin yan na uh, magiging problema pa.
Oo.
Kasi wala tayong para na mag-garanti ang kanilang safety. No? Yun ang sinasabi namin eh. Uh, kahit na wala yung mister, makakabalik naman kayo eh.
Mm.
Yun po. So, uh, well, we'll, we'll, ano, we'll update you on that, no?
Opo. Yes, sir. Yes, sir. And sir, uh, we're just curious. Ito hong mga babalik ng Pilipinas, no, na tumawid sa Gaza, may mga uuwian ba sila dito?
Well, lahat yan po, opo, lahat yan, yung mga kamag-anak dito yung original na Filipina mother o Filipina wife, no?
Mm, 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 mm.
Doon sila uwi. Anyway, uh, pagdating nila dito, tutulungan kami ng O W A na dalhin sila sa kanilang mga lugar kung hindi sila tiga Luzon, kung walang susundo sa kanila, no?
Mm. Opo. Oo.
Uh, may, eh, hiningi rin namin yung tulong ng D S W D dahil siguradong kailangan niya ng psychological counseling, yung mga ganun, di ba?
Mm.
Pagdating nila dahil sa trauma nila ng iba, no?
Mm, mm. Opo, opo.
Although ang alam namin, masaya sila. Masaya sila ngayon dahil wala na sila sa uh, region na ano sila, ligtas na sila.
Mhm, mm. Opo. They're out.
So, meron sila mapupuntahan dito.
Mm. Okay, opo. Sige po. Sir, ito lang po, ah, di, doon po sa ilang mga pahayagan ano po sa Europa, may mga reports na po na halimbawa yung pong ah, ah, embassy ng U K diyan sa Lebanon, pinalilikas na ho yung kanila pong mga tauhan doon at meron na pong advisory sa kanilang mga nationals na magsialisan po ng Lebanon at ang kanilang pakiramdam baka daw po lumala ang gulo doon. Sa atin po, ano po ang ating ah, advisory so far ngayon?
Well, we are in the same, no? Uh, pinayuhan namin sila na umuwi na uh, voluntarily, pero sinabihin mas mabuti nang makauwi. Eh, meron naman tumutugon. Eh, there are eighteen, may, kagabi may nine na nakabalik. Tapos may eighteen pang um, ready for repatriation at any time. Meron pang nilalakad na mga eighty plus, no?
Mm-hmm.
Inaayos ng mga exit clearance nila.
Mm-hmm.
Pero, eh, ganun pa man, hindi ganun kadami ang gustong bumalik ng Pilipinas kasi nga wala silang uh, papeles doon, no?
Opo.
Wala silang uh, eh, wala, wala silang uh, paano sabihin, dokumento.
Mm-hmm. Dokumento. Opo, opo. Kakum- Oo. Mm.
Kaya hindi daw sila makakabalik kung dating dito.
Mm.
Pero kasi po nangyari, hindi, hindi mabuti, hindi nagkatotoo, no, na biglang nag-spread ng husto yung gera sa Lebanon. Hindi po. Bukod sa Southern Lebanon na uh, patuloy pa rin yung mga rocket fire, ganun.
Mm.
Pero kung saan yung mga major cities, hindi po eh, kasi hindi pa, hindi, hindi pa nagkaroon ng nilusob ng Israel yung Lebanon.
Mm, mm.
Pati yung uh, deklarasyon ng Hamas, ano, sorry po, yung Hezbollah, some days ago, wala naman silang sinabi na uh, ano eh, gigerahin nila ng husto yung Israel bukod sa nangyayari ngayon, yung usual rocket sa north, no?
Opo. <clears throat> Mm, oo. Israel, opo. Sige.
So, maybe mga kababayan natin iniisip, well, eh, ganun naman palagi, pati sa Ukraine, ganun sila, basta, or, or sa iba't ibang lugar.
Opo, opo, opo. <clears throat> Mm. Mm. Opo. Mm.
Kung maliban kung World War Three na doon, eh, mananatili daw sila doon.
Mm, wag naman. Opo.
So, may mga umuwi naman, and we'll update you on that.
Opo. Sige. Sige po. So, so far po sa mga tauhan natin sa Embahada ng Pilipinas doon, wala pang advisory na magbawas na po ng mga tao.
Ano, wala po, wala po.
Ah, okay.
Kasi lalo nang kailangan natin sila kasi sila nagpo-process ng ano eh.
Mhm. Mm.
In fact, baka dagdagan pa nga, lalo na pa, pag kunyari magkaroon ng gera, tapos libo-libo, hindi lang daan-daan, libo-libo sabay na kailangan uh, pauwiin, eh di kailangan i-augment, no?
Mm.
Hindi pa natin in-augment.
Okay.
Kaya, eh, hindi namin i-abandon ang mga kababayan natin.
Opo, opo. Mm. Ayan, opo, opo. Kasi nga mag-ibang sitwasyon ng mga British sa dami nila at ito po mga Pilipino sa Lebanon. Ayun po yun. Okay.
Isa po, yung Pilipino hindi tinatarget.
Mm.
Yung mga, alam naman natin, mga British, uh, American, tsaka yung talagang related sa support sa Israel, yung, eh yun ang tinatarget usually ng mga terrorists.
Mm, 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 mm. Mm.
Eh mga Pilipino, eh, mahal tayo.
Mm, mm.
Sa, kay, kay Hudyo o Arabo, uh, tanggap tayo doon.
Mm. Mm, mm.
So isang advantage yun sa atin yun.
Opo. Sige po. Salamat po muli, Usec, sa inyong panahon, ha. Mabuhay po. Thank you.
Magandang umaga, magandang umaga. Pasensya na, paus ang boses ko.
<laughs> Hindi, okay lang po.
<laughs> Okay, thank, thank you.
Okay lang po. Thank you.
Thank you, Lan.
Salamat. And thank you for always being available sa ating pong tawag nga para makakuha tayo ng update sa ginagawa po ng ating pamahalaan para masiguro pong kaligtasan ng ating mga kababayan sa mga bansang ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.